Kalupaan ng Tandag City, Surigao del Sur ang bagyong Wilma kaninang hapon. Ayon sa PAGASA, humina na rin ang bagyo at inalis na ang storm signal sa ilang lugar sa Visayas at Mindanao. Kumuha naman tayo ng update sa lagay ng panahon kay Eden Suarez live mula sa PAGASA. Eden?
Yes, Sam, tama ka dyan. Pagkatapos maglandfall ni Wilma ay dinowngrade na ito ng PAGASA sa low pressure area o L P A. Ayon sa PAGASA, humina ng hangin kasing taglay na hangin ni Wilma o halos hindi na ito pumapasok sa kategorya ng tropical depression. Ang L P A ay nasa fifteen kilometers southwest ng Tagbilaran City at nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z na nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Bagaman posibleng hindi lumakas ang L P A habang tumatawid sa Sulu Sea, ay mahigpit naman itong imomonitor ng PAGASA sa paglabas nito sa bahagi ng Palawan. Posibleng maging tropical depression daw ang L P A, subalit hindi na ito makakaapekto pa sa ating bansa. Liban kung magkakaroon ng re-intensification o muli siyang lalakas. Pagtawid sa Sulu Sea ay posibleng hindi na nga ito lumakas ayon sa PAGASA. Ang uh, L P A ay uh, bago man ito makalabas ng uh, Philippine Area of Responsibility sa Huwebes, ay posibleng pumasok ng bansa sa Miyerkules ang bagyong may international name na Haiyan na kasalukuyang nasa south ng Guam. Ayon sa PAGASA, papangalanan itong Yolanda sa oras na makapasok ng Philippine Area of Responsibility. Dapat daw paghandaan ang bagyong ito dahil batay sa model ng iba't ibang Met Agency ng iba't ibang bansa ay malakas ang bagyong Haiyan ayon sa PAGASA na posibleng tumama sa Metro Manila. Samantala, itinaas ng PAGASA ang gale warning sa northern seaboard ng Northern Luzon dahil sa paglakas ng amihan. Pinapayuhan ng PAGASA mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa karagatang bahagi ng Batanes at Calayan Group of Islands, maging ang mga maliliit na sasakyang pandagat ay huwag munang maglakbay. Ang uh, bagyong Haiyan, kapag pumasok ito ng Pilipinas, Sam, siya ay magiging ikadalawamput apat na bagyo ngayong taon ng two thousand thirteen. Pero hindi naman daw ito unusual ayon sa PAGASA dahil may mga pagkakataong mas marami pa nga o tatlumpu't limang uh, bagyo ang uh, pumasok na sa ating bansa. Sam?
Okay, Den. Oo, uh, sa tansya ng kuan ng PAGASA, mga gaano kalakas itong bagyong Haiyan na darating?
Sam, wala pang uh, maibibigay na eksaktong uh, uh, impormasyon ng PAGASA ukol dyan dahil nga ito'y nasa south pa ng Guam.
Mm-hmm.
Pero dahil uh, ito isa ng tropical uh, depression doon pa lamang, inaasahan daw itong mas magiging malakas dahil dadaan ito ng karagatan. Pero kung uh, yung uh, talagang uh, pinakadami ng ulang dala nito at lakas ng hangin ay hindi pa yan madedetermina ng PAGASA sa mga pagkakataong ito, Sam. Kaya naman Uh, patuloy na pinaghahanda ng PAGASA ang uh, publiko, lalo na't uh, merong uh, pahayag ang uh, iba't ibang uh, Met agency ng iba't ibang bansa na magiging malakas itong uh, bagyong Haiyan o tatawaging bagyong Yolanda pagpasok nito ng Pilipinas.
Mm-hmm. Okay. Maraming salamat, Eden Suarez, nag-uulat ng live mula naman sa PAGASA Forecasting Center.